Pinaghahandaan na ang dagsa ng mga bibisita sa Manila North Cemetery para sa paggunita ng undas. Posible raw umabot ng dalawang milyon ang bibisita sa sementeryo ngayong taon. Narito ang report ni Mon Gualvez.
Tatlong araw bago ang undas, nakapwesto na mga bakal na magsisilbing harang sa entrance ng Manila North Cemetery. Ngayon pa lang, mahigpit na ang inspeksyon sa mga pumapasok sa sementeryo. Bawal kasi ang mga matatalim at lumiliyab na bagay. Bawal din ang sigarilyo, vape, baraha at mga gitara, pati ng iba pang pampaingay gaya ng radyo o speaker. Pati mga alagang hayop, off-limits muna. Pero kung may bawal, may libreng sakay naman sa loob ng sementeryo gamit ang e-trike. Sa tansya ng pamunuan ng Manila North Cemetery, posibleng umabot ng dalawang milyon ang bibisita rito ngayong undas. Kaya naman sinusuotan ng wristband tag ang bawat batang pumapasok. Nakasulat dito ang kanilang pangalan at contact number ng guardian sakaling maligaw sa loob ang bata. Nakaset up na rin ang Puntod Finder Assistance para madaling mahanap kung saan nakalibing ang mga namayapang kaanak. Gaya ni Roger na hindi agad makita ang puntod ng biyanan ng kanyang kuya.
Punta kami kanina, ano, may landmark namin nung two, three years ago, hindi na namin siya matandaan talaga.
Sa maghapon, hindi bababa sa sampung lalaki ang dinampot dahil walang damit pantaas habang nasa loob ng sementeryo. Depensa na ilang nahuli.
Naglilinis lang po kami.
Ah, eh ba't kayo inaresto?
Nakahubad po. Nakahubad po. Kasi pag nakadamit ka, madudumihan ka.
Bilang parusa, pinag-community service sa mga nahuli. Inirekomenda na rin ng Manila North Cemetery Administration na mataasan pa ang mga bakod sa lugar.
Sarado. five A M. Dahil yung iba doon po talaga dumadaan papunta rito. Mm-hmm. Dapat isa lang po yung main gate natin dito lang. Dahil nga yung taon-taon namin problema, yung mga pumapasok po rito sa pader. Pero ngayon twenty-four seven meron pong nakadeploy po.
Muli ring pinaalala ng mga otoridad, bawal nang mag-overnight sa sementeryo. Simula ngayong araw hanggang linggo, bukas lamang ito mula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi.
Para safety rin ng tao. Dahil paggabi, iba, overnight, overnight, madilim yung ibang lugar. Eh, yun ang isang iniisip namin. Na para mas, mas tahimik, mas, mas maganda, at mas konti ang basura.
Pero kung marami ng tao sa Manila North Cemetery, matumal pa rin daw ang mga namimili ng bulaklak sa tinaguriang flower capital ng Maynila na Dangwa. Bagay na naiintindihan naman daw ng mga nagtitinda.
Budget talaga yung mga tao ngayon. Inuuna nila yung bigas. 'Di ba? Tsaka pag namimili sila, yung sila na lang gusto nilang sila yung gagawa. Bibili na lang sila ng flower, bibili na lang sila ng fillers.
Gaya na nakagawian taon-taon, ilang uri ng bulaklak ang nagtaas ng presyo bago ang undas. Gaya ng roses na nasa three hundred fifty pesos na per dozen. Ang carnation, dalawang daang piso na per half bundle. Ang Malaysian Moms, two hundred fifty na ngayon.
Nasa seven hundred fifty pesos ngayon ang tatlong dosena ng orchids. Naglalaro naman sa three hundred fifty hanggang one thousand five hundred pesos sa mga arranged basket. May mga hindi naman daw gumalaw na presyo ng bulaklak. Mabenta rin ang mga imported flowers gaya ng sunlight at pingpong. Ang pamilya ni Grace mula pa sa Ibaan, Batangas.
Ah, kasi po dito makakamura tayo, tapos maganda pa yung mga bulaklak, makakapili pa.
Magdamagan ng bukas sa mga tindahan ng bulaklak sa Dangwa hanggang Undas. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True F M. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network P H. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa F B, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True T V Channel nineteen.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.